Ala, ang laki. Wait, ay, dito na nga tayo. Ay, di ako sanay. Ala, be! Hoy! Ala, be! Ibigay mo sa kanya. Ibigay mo, ibigay mo. Be, ibigay mo, ibigay mo dun. Ibigay mo sa taas. Ay, nalaglag siya. Nalaglag na siya, be. Ibigay mo dun, be. Ala, be, huwag ka magpakama. Ay, ibigay mo sa kanya. Ipasa mo sa kanya. Ala, be, ipasa mo sa kanya. Ipasa mo sa kanya, dali. Ala, saan na siya? Ala, ala, laro. Ah! Madulas. Ito yung madulas. Ala, namatay yung Carl. Ala, be. Ala, baka sa yung bola. Sa yung bola. Yung bomba pala. Ala, guys, tulong. Ala, be! Be, be, sa'yo na, be, sa'yo na, be. Sa'yo na, be, sa'yo na. Be, sa'yo na, sa'yo na, sa'yo na. Ala, be, alam, bait nun, be. Binigay dun sa baba, oh. Ala, bait nun. I love it. O, tara na, be. Dahan-dahan, dahan-dahan lang. Ay! Ala, ala, ang dulas! Oh. Good. Eh, eto, be, oh, sino ba to? Hindi ako kalaban.
Demonyo yan. Ayan, Akin na, ma.
Ayan, oh, so ayan. Ibigay, ibigay, ibigay mo dun. Ibigay mo dun sa nakakulay blue. You know, dun. Ibigay dun, ibigay dun. <laughs> Ala, nalaglag siya. Ala! Maasim. Anong maasim? Hala, be, na naman si Lance, be, oh. Si Lance, be, oh. Si Lance, oh. Be, troll niyo si Lance, be.
Ako.
Ako rin, be. Ala, be! Oh, be, be, ibigay dun, be, kay Lance, be. Ibigay kay Lance, be. Kay Lance, be, kay Lance, be. Kay Lance, be. Laro siya, be. Ay, si Lance, oh, bigay niyo bomba dyan. Ibigay niyo ang bomba dyan. At kailan ako umiyak? Ayan, ganyan yung lumalaban siya. Sabi niya, "At kailan ako umiyak?" O ngayon, magtitiis ka at maglalaway ka. Kung matapang kang tao, sa'yo na yung bomba na yan. Hala, ba't nawawala yung bomba sa kanya? Boom! Boom, shakalaka, boom, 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 shakalaka, boom, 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 shakalaka, boom, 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 shaka.